Hello guys, andito kami ngayon. Shh. Ayun, mag-hi ka sa Peng.
Hello.
Ayun, nandito kami sa tabi ng dagat. Ayun yung dagat, tahimik. Pero madaming nagfi-fishing dito kahit alas diyes ng gabi. Ayan. Sa dagat kami namamasko. Mamaya pag uwi namin, doon kami kakain sa loob ng bahay. Ayan yung ring lights. Ayan. Pwede ka dyan mag night swimming. Sa New Year, pupunta kami ulit dito. Ayan guys. Ayan yung ano, yung ano to sa Peng? Burj Khalifa?
Hmm?
Burj.
Yeah, when?
Ayan. Malapit lang kami. Malapit lang pero pasikot-sikot kasi yung daan. Kaya medyo malayo. Pero yung sa amin dyan naman, yung sa amin dyan. Yan sa, sa harap niyan. So malapit lang, di ba guys? Ayan guys, thanks for watching. Bye bye. Merry Christmas everyone. Busy ang babaeng yan. Bye guys.